El Filibusterismo, Kabanata labing walo. Ang pamagat, Mga Kadayaan. Magandang buhay, maligayang panonood dito sa Asignaturang Filipino YouTube channel. Sa araw na ito ay tatalakayin natin ang Kabanata labing walo ng El Filibusterismo. At kung bago ka pa lang dito, huwag kalimutang isubscribe ang Asignaturang Filipino YouTube channel at pindutin ang notification bell button nang sa ganon ay updated kayo sa mga bagong video na aking i-upload. At sa videong ito ay tatalakayin natin ang mga sumusunod na nilalaman. Una, ang mga pangunahing tauhan. Pangalawa, ang mga talasalitaan. Pangatlo, ang buod. Pang-apat, ang mga implikasyon. Panglima, ang mga isyong nangingibabaw. At ang panghuli, ang pagpapahalaga. At ngayon ay puntahan natin at kilalanin natin ang mga pangunahing tauhan sa Kabanata labing walo. Mga pangunahing tauhan sa kabanata. Una ay si Padre Camorra. Pangalawa ay si Benzaib. Pangatlo ay si Padre Salve. Pang-apat ay si Don Custodio. At ang panghuli ay si Mister Leeds. At ngayon ay puntahan natin ang mga talasalitaan. Unang salita, napapalamutian. Ibig sabihin may dekorasyon. Halimbawa, ang mesa sa tanghalan ay napapalamutian ng mga bungo. Pangalawang salita, siyasatin. Ibig sabihin inspeksyonin o eksaminin. Halimbawa, nais ni Padre Camorra na siyasatin ang ilalim ng mesa na gagamitin ni Mister Leeds sa pagtatanghal. Pangatlong salita, nagkanlong. Ibig sabihin natatakpan o may habag. Halimbawa, tinitiyak ni Padre Camorra na mayroong nagkanlong na salamin sa ilalim ng mesa ni Mister Leeds. At isa pang salita, tumambad. Ibig sabihin, biglang nagpakita o biglang lumutaw. Halimbawang pangungusap, tumambad sa pangkat ang isang tila pugot na ulo na nagsasalita. At ang huling salita ay dumaing. Ibig sabihin, magreklamo o magsumbong. Halimbawa, dumaing ang mahiwagang ulo at ang dating nagbabagang mata ay napalibutan ng luha. At ngayon ay puntahan natin ang mahalagang pangyayari sa Kabanata labing walo, ang pamagat, Mga Kadayaan. Oras ng pagtatanghal sa napababantog na ulo. Malugod na sumalubong si Mister Leeds sa mga panauhin. Mahusay siya magsalita ng Kastila, palibhasay na nirahan sa Timog Amerika. Ang bulwagan ay balot ng kurtinang itim at nailawan ng mga sinaunang lamparang di alkohol. Sa pakiramdam ng mga manonood, para silang napasok sa isang bahay na may patay dahil sa amoy ng kamanyan at kandila.
Samantala, nais ni Benzaib na ibunyag ang daya ng tinatawag na esfenghe ni Mister Leeds. Sinuri ni Benzaib ang mesang natatakpan ng itim na tela sa pag-aakalang may salaming pandaya, ngunit wala siyang nakitang anuman. Dahil walang nakita o nakapa na kahit anong salamin si Benzaib, ay bumalik ito sa kinauupuan at nagumpisa na si Mister Leeds sa kanyang layunin. Sandaling nawala si Mister Leeds at nang magbalik, may dala na siyang isang kahon na kulay itim. Sa malas ay bukbukin at may lilok na ibon, bulaklak at iba pa. At marahang nagsalita si Mister Leeds. Nagtungo ako sa piramide ni Khufu, ikaapat na lipi ng mga faraon. Sa isang libingang gawa sa batong buhay na pula ay nakita ko ang kahangyan na maaari ninyong siyasatin. Sandakot na abo ang laman nito at isang kaputol na papirong kinasusulatan ng ilang mahalagang salita. Huwag lamang hihinga sapagkat baka masira ang aking espenghe kapag nabawasan ng abo. Nagpatuloy sa pagsasalaysay ang Amerikano matapos ipinid ng marahan ang kahon. Nagkwento itong muli tungkol sa kanyang natuklasan sa abo. Huminto sumandali si Mister Leeds. Waring pinakikiramdaman niya ang bisa ng kanyang sinabi. Marahan at maingat na lumapit siya sa mesa at maingat na ipinatong ang hawak na kahon. Sumigaw si Mister Leeds at nang buksan ang kahon ay sumulpot ang ulong tila bangkay. Mahaba at makapal ang buhok na itim at nagbukas ng mga matang inilibot sa mga manonood at hanggang sa tinitigan nitong maigi si Padre Salve. At nagsalita ang pugot na ulo.
Ako'y si Imudis. Ipinanganak ako sa panahon ni Amasis at namatay ng panahong ang nagsasakop ay ang mga taga-Persya. Nang matapos ang aking pag-aaral at mahabang paglalakbay sa Gresya. Ang mga ito'y nakapangyayari noon sa aking bayan dahil ang pag-aari ng mga pari ang dalawang katlo ng mga lupain. Dahil sila rin ang may hawak ng karunungan, inilulubog nila ang bayan sa kamangmangan at sa pagsiil. Iginugumon sa ugaling hamak at inihanda sa mga kalagayang hindi mag-iisip, tumutol sa mga mananakop. Umibig ako sa isang anak ng saserdote na pinagdanasaan din ng isang batang saserdote ng Abydos. Isang kaguluhang siya ang may kagagawan at nagpahamak sa akin. Idiniin ako, ikinulong at napiit. Nakatakas ako subalit napatay sa lawa ng Moris.
Sa pagsasalaysay ng pugot na ulo habang nakatitig kay Padre Salve, bigla itong sumigaw. Hinimatay si Padre Salve at marahang inilapat muli ni Mister Leeds ang kahon, yumukod at pumakabila na sa tanghalan. Sinabi ni Don Custodio na dapat ipinagbawal ang palabas. Kinabukasan, nanaog ang kautusan ng simbahang nagbabawal sa palabas. Wala na si Mister Leeds, dala na sa Hong Kong ang anumang lihim na taglay niya. Ang wakas ng Kabanata labing walo ng El Filibusterismo. At ngayon ay puntahan natin ang implikasyon. Layunin ni Simon sa pamamagitan ni Mister Leeds na palabasin ang ulo nagsasalita upang patamaan ang mga namamahala, partikular na si Padre Salve, at ihawig ang mga pangyayari na naganap noong panahon ng Noli Me Tangere. Isa pang implikasyon. Nadala sa takot si Padre Salve dahil batid niya ang kanyang narinig mula sa ulong nagsasalita ay mga totoong naganap na kanya ring nasaksihan. Hindi niya mapaglabanan dala ng takot ang kanyang narinig kaya siya hinimatay. Makikita sa pangyayaring ito ang kaugnayan ni Padre Salve sa mga binanggit na pangyayari ng ulong nagsasalita. At ngayon ay puntahan natin ang mga isyong nangingibabaw. Isyong panlipunan. Gustong-gusto ng mga manonood ang pagtatanghal na may kaugnayan sa mga magic, hayop na nagsasalita, babaeng gagamba, ahas na walang kamandag at iba pa. Wiling-wili ang mga tao sa ganitong palabas sapagkat bihira silang makasaksi ng mga kababalaghan. Bagamat may panlilinlang na nagaganap, hindi ito natutuklasan ng mga manonood. Ngayon ay puntahan natin ang pagpapahalaga sa Kabanata labing walo. Pagpapahalaga. Ipinakita ni Mister Leeds o ng Amerikanong nagpalabas ang kanyang pagkamatimpiin sapagkat sa kabila ng tahasang ginawang pagsisiyasat ni Benzaib na alamin ang pandarayang naganap ay nagpaubaya siya. Isa pang pagpapahalaga, tagumpay ang panlilinlang na nagaganap sapagkat makikita ang epekto nito sa pinatatamaan ng mga pahayag ng ulong nagsasalita. Isang plano ni Simon para mabigyang hustisya ang pagkamatay ng kanyang ama at kaibigang Elias. At dito nagwawakas ang ating aralin tungkol sa Kabanata labing walo ng El Filibusterismo. Muli, huwag kalimot na isubscribe ang Asignaturang Filipino para sa karagdagang kaalaman. Maraming salamat po.